Sabi ng matatanda, may mga bulalakaw na hindi basta bituin. Sa tuwing babagsak ito sa lupa, may iniiwang kapangyarihan o sumpa. Pero paano kung ang agimat na galing dito ay may bigay na lakas, kapalit ay ang iyong kaluluwa? Mga Kapinas Horror, salamat sa pagbisita. Kung mahilig ka sa mga alamat, kababalaghan, at kwento katatakutan, siguraduhin na nakasubscribe ka na at pindutin ang notification bell para lagi kang updated. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang kwento nag-ugat sa isang kakaibang agimat galing mismo sa bulalakaw na bumagsak mula sa langit. Noong panahon ng mga ninuno sa isang baryo sa Bohol, isang bulalakaw ang bumagsak sa kagubatan. Malakas ang lindol at nasunog ang ilang puno.